Good day mga ka-JT at magandang umaga po sa inyong lahat. At ito nga po pala, syempre tayo magpapapawis papunta po rito ng UPLB. Alam niyo naman po, ito lang po lagi nating libangan at syempre kailangan din pagpawisan. At idol ko nga po pala dito yung 73 years old tsaka yung mga senior citizen nagbabike, talaga naman naahon pa ho dito. At ito po mga ka-JT, syempre agang-aga, medyo may kalamigan. Medyo pasikat na po yung araw, ang sarap pong pumidal at habulin po natin yung mass sa St. Therese. Dadaan po muna tayo doon bago tumambay po tayo. At syempre tuwing Sabado at Linggo, marami po kayo makikita ritong kainan at yung may mga tiyanggi-tiyanggi na mabibili mga ka-JT pagkatapos nyo po ritong pumanik at doon po sa may UPLB Freedom Park. Meron po mga nakalagay po doon sa may parkingan. Every Saturday at Sunday po yung nakikita ko po sa umaga. Ang dami po ako nakikita nagkakape. At syempre po mga ka-JT, eto tayo ay papanik po rito at magpapapawis lang po hanggat wala pa po tayong drive. Kasama na rin po yung pag-iensayo nito. Sana po matuloy kami by August. At shoutout nga pala po sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyo. <laughs> Joke lang po yon mga ka-JT. At syempre, wala po tayong maimamarites ngayon kasi nag-ride po tayo ngayong Sabado. At ito, papanik po tayo dito sa UPLB, Picard. Tapos papuntang Jamboree. Wala na po akong makitang falls po rito. Hidden falls nga po siya. Talagang pagka lang po may bagyo at malakas ang ulan. At syempre mga ka-JT, samantalahin po natin yung pag-ahon dito. Meron po ako nakasabay dito na talaga naman po nilampas-lampasan lang po ako. Okay lang po yun kasi po nagpapapawis lang po ako at saka nagda-diet po tayo mga ka-JT. At habang papanik po ako dyan, nilampasan ko po yung binibilihan ko ng buko. Kaya lang po wala po siyang buko ngayon. Hindi ko po alam at medyo mahal po. Siyempre pagka po nagbagyo, sigurado po ang buko ay magmamahal. At yan mga ka-JT, habang papanik po ako dyan, syempre ang dami ko po nakasalubong na dyan kasi Sabado. Ang dami po nag-work on, nag-jogging o nag-walking dito. At doon po rin sa may UP. At alam niyo naman mga ka-JT, ito lang po yung ating hobby o hobbies. Basta ito po yung lagi kong ginagawa. Retired na po tayo sa basketball. At dito po mga ka-JT, mapapasana all ka na lang talaga. Kita nyo naman po yan, nagwo-walking lang pero napaka-sweet. Iniwasan ko na nga po doon yung mga langgam kasi po sinusundan na po sila ng langgam, baka hanggang taas po yun. At syempre ayoko rin po magka-diabetes at alam nyo naman po, mahirap naman po talaga magka-diabetes. Kaya ayun, nilampasan ko po sila. At dito po mga ka-JT, papanik lang po ito. Ang dami po ako nakita rito na nagpapanikan kasi medyo traffic po. At saka doon po sa may bagong kalsada, may nakita po akong aksidente kaya ang aga-aga po traffic. Umalis po ako ng bahay 5:30 kaya ito pumanik po tayo para habulin ko po ang mass mga ka-JT. Ayun nga po, inabot ko po at napaka ayos naman po. At syempre mga ka-JT, papanik lang po tayo dyan. Tapos paikot lang po ito. Ang pasok din po nito ay papuntang UPLB. Ito po isang exit at entry. Pagka naman po syempre mga ka-JT na papasok po kayo dito, ulitin ko lang po, ay hindi po pwede kayo na walang sticker. Doon po sa may gate papasok po doon sa may UP mismo, meron po naninita po doon. Pag wala pong sticker sa inyo, ay hindi po kayo makakapasok. At syempre mga ka-JT, ang bikers hindi naman po kasama po sa vehicles na kanilang sinisita. Motor hanggang sa ilang, kahit ilang wheels po na pwede pong dumaan doon at pumasok at sinisita po nila lalo pagka wala pong sticker. Ayan, nakita nyo naman po, sumisikat na po yung araw mga ka-JT. Ang sarap na pong pumidal pero napakalamig po. Para po magdi-December, hindi ho kasi masyadong pagpapawisan. At syempre mga ka-JT, dito po may nakasabay po tayo at iniwan na po tayo dyan. At syempre sabi ko una na sila at ako naman po ay chill-chill lang. Ito po yung Picard na medyo papunta na po ng Boy Scout of the Philippines sa napakataas pong ahunin at may dalawang siko po. At happy birthday kay Master Dong Lavapies. At sa lahat ng PBG, shoutout sa inyo. At kay Pisan Kadyo Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre at kay Mrs. Aguirre, kay Elvis Puwalagaya, kay paring Arnold Javier, kay paring Eugene Palentino, paring Joseph Katapang at kay paring Topper Palentino. Ayan. Sa mga lahat po ng tropa natin na nagpapa-shoutout, shoutout po sa inyo. At sa mga admin na nag-a-accept ng video ko, maraming salamat po sa inyo. Lahat po kayong admin na nag-a-accept nag-a-approve sa post ko, maraming maraming salamat po. At sa mga nanonood at sumusuporta at naniniwala sa akin, maraming salamat po. At dito po, syempre, pagkatapos po natin pumanik dyan, at mga ka-JT, medyo nakakahapo na po dyan kasi po pataas po ng pataas yan. Pero syempre, kailangan din po stamina. At ito po, pagkapanik po namin, pagkapanik ko po na po, sorry po, tao lang po, ayan, nandito na po tayo sa may grotto. Sa grotto po, nilampasan ko lang po yan kasi po at wala na naman pong hidden falls at saka hindi po tayo makakapaligo kasi sobrang lamig po sa umaga. Talaga naman yung tubig po niyan sa hidden falls na yan, napakalamig para pong galing refrigerator mga ka-JT. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dyan at hindi ko po nakita si tatay at yung senior citizen bikers. At pagkadating ko po sa baba, ang dami pong ano, may mga bot-bot po, hindi ko po alam kung ano meron. Marami po mga society ba yun o fraternity na samahan na naka tent po sila, hindi ko po alam kung ano meron. Nagulat lang po ako, ang dami pong tao talaga, sobrang dami po kasi syempre isang linggo ba naman po wala na pag-walkingan at isang linggo ba naman po nag-uulan last week mga ka-JT. Kaya ayun, siguro kaya nagsama-sama at ang dami po ako nakita mga mabibiew mga ka-JT. At yung nga po, at pababa na po tayo mga ka-JT. Wala po ako nakasabay na PBG yan. Pero si paring Darwin, nakakita ko po sa may Vega Center. Ayun, sabay na ho kami umuwi. At syempre, nag-usap kami na bukas may ride uli, mag-aagila base kami, alas 6 na umaga mga ka-JT. Kita-kits po tayo sa mga magwo-walking at papanik ng tawag dito, Peak 2 or Mud Spring or Agila Base. Kita-kita po tayo mga ka-JT. At syempre, alam nyo naman po, ang kasama ko dyan si Pisan Chino at si Paring Darwin. At sino pa hong sasama at gustong sumama na pwedeng sumama, pwede naman po, willing to wait mga ka-JT. At doon nga kami magkikita na sa gate, papanik po ng Agila Base. At dito nakita nyo naman po, ayan na, namamula-mula na po yung mga dahon dahil po sumisikat na po yung araw. Ang sarap na pong pumidal. Kaya lang po sa sobrang init po ng tanghali, medyo ang hirap din pong pumidal pagkatanghalian. Pero sa umaga, ayan, nakita nyo naman po, inisip ko na po dyan, magbibilad ako mga ka-JT. At may nakita po akong sasakyan dyan na Nakatigil, nakasard. Kala ko po sira. Eh, hindi naman po pala sira. Tinanong ko po baka sira. Itatawag ko po sana ng guard at hindi naman daw po. May tinatawagan lang daw po siya. At yon, dire-diretso lang tayo mga kabikers dito. At yung kasabay ko po kanina nagpapahinga dun sa may Boy Scout na yung Three Fingers. At ayan, lalampas lang po tayo dyan sa guard na yan. Ayan, yung guard na yan ang naninita po pagka wala po kayong sticker ng UPLB mga ka-JT. At dito po syempre ang tagal ko rin po na masada dyan sa loob. Mayroon dyan UP College kaliwa, may UP College kanan. Ibig sabihin po nung kung saan kayo dadaan, kung sa kanan o sa kaliwa mga ka-JT. At syempre ngayon di na po ako sanay kung paano mamasada dyan mga ka-JT. Marami na po mga iniikutan yung jeep. At yan po mga ka-JT, alam nyo naman po yan, pababa na po yan. Tapos sa diretso lang po tayo na Raimundo, sa Raimundo na po tayo dumaan. At ito po yung mga dinadaanan ko dati na pababa po. Tapos meron po tayong mga exitan dyan na lagi ko pang iniikutan. Siyempre alam nyo naman po, basta ba Mount Makiling na area, pinipilit ko pong hanapin yung mga ahon-ahon dyan para mabilis pawisan mga ka-JT. At saka po para maano yung stamina ko, yun lang naman po yung kailangan natin para sa long ride ay hindi po tayo mahihirapan. At ito po, nabago po ang plano, mukhang sa August 24 or 25 maglalaguna loop muna kami. Hindi ko po alam kung kailan na po yung Bicol skyline namin, pero syempre kailangan di maganda, Laguna Loop po yon sa August 24 or 25. Yan po yung nakaplano. Sa mga gusto pong sumama, syempre malalaman nyo po kung kailan ang alis at kung anong oras mga ka-JT. Alam nyo naman po tayo, may pabigla lang po tayo. At alam nyo naman po mga ka-JT, paikot lang po ito. At pagkarating ko po doon at pagkatapos po ng magmas, dito po tayo sa may sinasabi ko sa inyo na may makalampas po ng Baker Hall. At ayan po, ang dami po nagwo-walking, ang dami po talagang tao, ang dami pong nakatambay, at ang dami rin pong kakainan. Ayan, makikita nyo po yan na bawal po dito sumampa na sa bike dahil po kailangan ay mag-walking na kayo. Kaya yon, bumaba po ako sa bike tapos nag-walking ako at nagtingin-tingin po na makakain. Uy, naalala ko, wala nga pala pa ako. Excuse me po, wala nga pala akong dalang pera. Kaya yon, window shopping lang mga ka-JT. Balak ko sanang kumain ng mga kakanin o yung tawag dito, may puto na nakatinda. Tsaka po magkakape sana. Naisip ko po, hindi ko nga pala nadala yung aking kaperahan. Kaya ayon, mga ka-JT, tayo nag-sightseeing na lang at dumire-diretso na lang at tumambay at nagpainit ng likod. Alam niyo naman po tayo mga ka-JT, ito na lang po talaga yung ating kinahihiligan, magbike, tapos mag-drive at wala pa po tayo, excuse me po, wala pa po kasi tayong drive mga ka-JT. Kaya ito, busy-busy po tayo sa pagbibideo, sa pagpunta po rito. Ayan, tuwing Sabado at Linggo ko lang po nakikita to, tuwing umaga po, ang dami po nakatambay dyan mga ka-JT.
Lahat to, wala akong kaano-ano dyan, senior citizen, dalaga, binata, lahat po. Basta nandyan po lahat mga ka-JT. Ayan, ang dami pong kumakain tapos may mga upo-upuan. At yun nga po, kung may dala kayong sarili nyong upuan, pwede rin po. Ayan, hindi na po ako tumingin dyan mga ka-JT. Siyempre, naisip ko, wala nga pala. Akala ko nadala ko yung aking pang-almusal, kaya hindi pala. At ito po, dito sa may kabila, Tiangge, mga ka-JT. At siyempre, tumambay lang po tayo dyan. Ayan, sa kabila, kapihan naman po yan. Marami pa raw po yan, sabi nung guard, kaya lang hindi po siguro nag-install or sa Sunday. Basta ito po, ang dami pong tao ngayon, ang dami po nagja-jogging. Ang dami ko po nakasalubong din dyan mga bikers mga ka-JT. At syempre mga ka-JT, pagkatapos ko po dyan, tumambay na po muna tayo saglit at nagpainit ng likod. Ayan, makikita nyo naman po. At after po natin magpainit dyan mga ka-JT, kaya po ako nakatalikod dyan. Ayan, ang dami ko pong naghahanap po ako ng mga kakilala dyan. Wala po ako nakitang kakilala at hindi po ako tumambay dun sa may tower. Nandito lang po tayo sa gitna kasi nga nakita ko po yung mga kainan na yan, yung mga tiyanggi-tiyanggi na yan mga ka-JT. At after po nun, syempre mga ka-JT, pagkatapos ko po magpainit, ito, dumiretso na po tayo palabas at nakita ko po dito at nakasalubong ko si paring Darwin at sabay na ho kaming umuwi. At syempre mga ka-JT, wala po muna tayo marites. At ito po, ayan, ang dami po ako nakikitang nag-walking, nagja-jogging at kalimitan po sa nagwo-walking, may mga dalang dogs at may mga dalang pets. Isa naman yun, JT. Siyempre mga ka-JT, meron din po kasi ako nakitang may dala na pusa. Pero yung mga dogs nila may mga pampers po. Siguro siyempre parang nga naman hindi na nila dadamputin. At dyan mga ka-JT, umali po yan. Tapos kanan lang po tayo. Siyempre dito po tayo dadaan. Nakita ko na po dito yung mga sarado rin po itong sa may oblation. Kaya nag-walking na lang din po ako dito sa may oblation kasi nakita ko naman po may mga nakasara. Ay, ibig sabihin po nun, alam nyo na na bawal pong sumampa sa bike, pero may nakita po ako sumampa sa bike. Siyempre hindi ko na po yun gagayahin. At minsan kamote tayo, minsan hindi. Pero mas malimit hindi tayo kamote rider. At yun nga po mga ka-JT, nakita ko po rito, ang dami nagwo-walking. Ang dami pong dito mga parang kubol-kubol, yung mga tent. At hindi ko po alam kung anong mga samahan, hindi ko na po minarites. Siyempre mga ka-JT, di naman po tayo marites dito. Doon lang po tayo sa baryo ko nagmamarites. Ayan, walking po tayo. Nakita ko po sila nakasampa. Pero yan, hindi po ako sinita dyan ng guard. At alam nyo naman po, ayan, sarado po yan. Dito po mga ka-JT, ang dami ko rin po nakasalubong mga estudyante, mga sweet-sweetan. Tapos marami po nakatambay dito sa may oblation. Hindi ko po alam kung anong pa-event ito, pero ang dami po mga nakubol-kubol o tent na mga samahan mga ka-JT, lalo dito sa UP. At ayun nga po, hindi na po ako sumampa sa bike, dumire-diretso na lang po tayo. Tapos sa pagka-diretso po rito, doon po sa may malaking tent na may entrance nakalagay, doon po ako umexit at paglabas ko po sa Vega, nakita ko naman po si paring Darwin at ayun na, sabay na kaming umuwi. At dito po syempre namamag-asa pa tayo na someday, somehow, o kung ano man, makakita tayo ng forever natin. Uy, uy, JT Sakalam, naghahanap na. O, yung sa mga nagsasabi sa akin na tumatanda na ako at mag-asawa na raw ako. Kahit ba, pag ba nag-asawa ako, hindi ako tatanda. Di ba tatanda rin ako? Wait, wait lang kayo. Huwag kayo mainip kasi nga wala pa, wale, nga nga. At yun nga po, ayan, nakasabay ko mga ka-JT. Syempre, hindi ko na po siya sinamahan at dahil hindi ko naman po siya kilala, kaya yun, napasunod lang po ako. Ang bilis po niya maglakad mga ka-JT, sobra, sobra po mabilis yan. At yun nga po mga ka-JT, habang dito po tayo at nakita ko po ang dami po dito mga nanay. Ang dami po mga nanay ng estudyante na katambay dyan, mga nagbabantay siguro kasi nga po meron silang event or anong samahan. Ang dami po talaga na estudyante ngayon mga ka-JT. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dito. At after ko po rito mag-walking mga ka-JT, nakita ko nga po dito yung sa may gitnang tent at puro estudyante at kinunan ko pa nga po ng video. At after po nun, dire-diretso lang po tayo. Then nakasalubong ko na po dyan si paring Darwin. At yun nga, bumalik siya, ulitin ko po ulit, bumalik siya, sumabay na kami pauwi. At yun nga po mga ka-JT, syempre, hindi naman po pwedeng hindi tayo magwo-walking dito pagka ganito maraming naglalakad at marami po tayo nakakasabay. Nakakawala po ng pagod, lalo po ang makakasalubong nyo ay alam nyo na, mga ka-JT. At yan po yung sinasabi ko sa inyong tent. At after po niya mga ka-JT, eto na nga po, pababa na po tayo. At dyan, nakasalubong ko na po si paring Darwin at nagsabay na kami. Ayan, si paring Darwin po yung nasa likod kong yan. Nag-usap po muna kami dyan at sana makasama si paring Darwin at kung sino man ay isama niya bukas sa Aguila Base, parang ensayo na rin. At syempre mga ka-JT, ngayon nga po, pagkatapos po namin dito, napag-usapan namin yung aksidente sa Bangkong Kalsada, nakakaawa naman po yung nakamotor. Hindi ko po alam kung ilan po yung involved accident dun sa Bangkong Kalsada na sasakyan. At after po na mga ka-JT, eto, papasok na po tayo ng Pansol at pauwi na po tayo. At dito po, hindi na tayo makapagmarites. At syempre, dumaan po tayo kay na Lobet. Shoutout kina Lobet, kina paring Olan. Ayan, nakita nyo naman po yan, mga pool agent yan. Legit pool agent po yan. Kung gusto nyo pong maligo rito, pwede po kayo magtanong dyan. At wala pong ano yan, hindi ho kayo iskamin yan. Dadalhin ho kayo kung saan bakante. Basta yung mga legit agent dito, dinaanan ko rin po dyan. Si Randy at si paring Jerry. Jerry Gutierrez at si Par. Par, shoutout sa'yo Par. Ayan, may trabaho daw siya. Ay, magbayaw kasama si Roderick. At dito po, dinaanan ko si Randy at hindi ko po nakita si paring Jeric Gutierrez, mga ka-JT. At yun nga po, ang nakita ko lang po ay yung anak, si Jeric Gutierrez. At yun nga po mga ka-JT, syempre hindi na po magtatagal ang ating video. At hanggang dito na lang po muna tayo. Pauwi na po tayo at nadaanan ko po dyan, may mga bilihan po ng gulay, tapos sa malunggay pandesal. At kaliwa lang po tayo do, pauwi na po tayo. At dinaanan ko po dito at walang tinda si Ate Aton. At yan po yung aming resort, puro labada mga ka-JT. Ganyan po yan pag Sabado. At yun nga po mga ka-JT, Sabado at Linggo po yan. Marami po talaga naglalaba dyan. At hindi na po tayo magtatagal. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video mga